Magandang buhay mga mag-aaral, guro at mga punong guro. Mga mahal kong manonood. At bago magsimula ang lahat, magpakilala muna ako sa aking sarili. Ako nga pala si Rachel Iglesia. Halina't makikiisa upang muling gunitain natin at ipagdiwang ang buwan ng wika. Ngayong Agosto na may temang Pilipino at katutubong wika. Wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapaunlad ng ating katarungang panlipunan. Alam niyo ba dito sa Pilipinas, tuwing Agosto ating ipinagdiriwang ang buwan ng wika upang papahalagahan ang ating wika. At ngayon, ipapaliwanag ko sa inyo ang mga kahalagahan ng katutubong wika sa pakikipagkapwa. Ako ay narito upang tulungan kayong maintindihan ang mga kahalagahan ng ating wika kung paano ito makaapekto sa ating pakikipagkapwa. Sa bisa ng proklamasyon bilang one zero four one serye one nine nine seven na nilagdaan ni dating Pangulong Fidel Ramos noong Hulyo labing lima, nineteen ninety-seven, idineklara niya ang buong buwan ng Agosto bilang buwan ng wikang pambansa. Ito ay bilang pagsunod sa buwan ng kapanganakan na itinuturing nating ama ng ating wikang pambansa, si dating Pangulong Manuel L. Quezon na isinilang noong August nineteen, eighteen seventy-eight. Alam niyo ba na ang mga Tagalog, Pilipino at Pilipina ay isang lengguwahe lamang? Una, malaya ang mga nag-uunawaan ang mga nagsasalita ng Tagalog, Pilipino at mga salita ng Pilipino. Ang batayang ito ay tinatawag na mutual intelligibility. Ang mga Waray, Bicolano, Cebuano, Ilocano at Hiligaynon at Tagalog, kung magsasama-sama kayo, kung marunong lang kayo magkaintindihan, ay maaari itong maging magandang komunikasyon sa ating bayan. Halimbawa lamang nito, kung magkita kayo ng iyong mga kaibigan na may mga iba't ibang pananalita, ay ikaw naman marunong ka ring umintindi sa kanila, mas maganda ang inyong pagsasama. Pangalawa, hindi magkakaiba ang mga gramatikang Tagalog at Pilipino. Mahalaga bang matutunan ang mga at mapag-aralan ang mga wikang Pilipino? Bakit? Oo, mahalaga na mapag-aralan ang natin ang mga wikang Pilipino Ito ay para maintindihan natin at maipakita natin ang ating mga emosyon sa iba't ibang mga tao. Ang wika na ating ginagamit ay sumisimbolo sa kultura nating mga Pilipino na kung sino tayo. Napakahalaga na magamit natin ang ating wikang pambansa dahil bilang isang mamamayan sa bansa, nakaloob sa ating wikang pambansa ang sariling kulturang tinatalakay ng pakikipaglanlanan ng ating mga sariling bayan. Ano nga ba ang mga katutubong wika? Ang katutubong wika ay sinasabing unang wikang natutunan natin sa ating mga mamamayan na kanilang pagkabata pa. Ginagamit ito sa pakikipagtalastasan o pakikipagkomunikasyon na gumagamit sa simbolo at panuntunan. Maaari rin itong gamitin upang ipahayag ang ating mga emosyon at opinyon sa pamamagitan ng ating pagsasalita. At paano na ba ito? Hanggang dito na lang ako at maraming salamat sa iyong paglaan ng oras at sa iyong panunood.